uh, Mayor Hagedorn. Maring Winnie.
Nako, Mayor Hagedorn, kamukhang kamukha niyo si Erap, hindi lang sa physical, the way you walk, but also political. Kasi dalawa kami, ay, kayo'y mayor ng Palawan, siya mayor ng San Juan, at ang galing-galing ng pagpapatakbo ninyo sa Palawan. Ang question ko eh, si, si Erap po, nung nasa Senado siya, isa lang ang batas na kanyang uh, author, na kanyang uh, sponsor. Eh kayo po, ano po ang gusto nyong gawin? Kasi napakagaling yung ehekutibo. Paano nyo, I mean, bakit nyo, bakit kayo sigurado na magiging magaling kayong senador? That is legislative. What will you do in the Senate?
Okay, thank you, Ma'am Winnie. Pwede ba magpasalamat muna sa mga Pilipino? Kasi hindi pa ako nakapa-thank you na sa bumoto sa <laughs> One News Seven Wonders. Eh. Salamat po sa inyo lahat. Alam nyo, um, Maring Winnie po ba? Ma'am Winnie na lang. <laughs> Sa twenty years ko, halos dalawang dekada po ako naging mayor ng Puerto Princesa.
Anything.
At doon po sa pamamalakad natin ng lungsod, napakarami nating nakitang kakulangan pa sa ating batas. Although napakarami naman batas, lalo na po kung patungkol sa environment, ang nandiyan na pero hindi naman na-implement. Pero nakita ko po, ano, lagi tayo nasasabing we are a government of the people, for the people, by the people. Pero pagdating lang ng eleksyon, naaalala yung people. Ano? Pagdating na sa mga major decisions sa ating bansa, uh, gobyerno, hindi na involved yung people eh. Like for example, sa mga budgeting. Kami, sa local po, meron tayong uh, C D C, yung uh, um, council na nagde-decide ng mga projects. Eh sana meron din gano'n na involvement kaming mga officials pagdating sa...
Okay. Uh, follow up.
Okay, follow-up question, Mayor Hagedorn. Sinasabi niyo meron kayong nakikitang pagkukulang, pagkukulangan sa mga batas. Ano yon? Ano yung, can you give me one or two specific examples of where the, the, the law is insufficient?
Specific.
Well, sa amin po sa local government, kulang na kulang po yung devolution ng central power from the national to the local. Like for example po, yung control ng D N R. Hindi nga kami makapile ng kaso kung wala kaming kasamang D N R. Samantalang ang problema nandoon sa lokal. Ganon din po sa P N P. Hindi kami makapili ng sarili namin. Sila yung magsasabit ng tatlong pangalan bago kami pipili kung sino yung nandoon. Ito po yung mga kakulangan, pero higit po sa lahat, ang nakikita ko yung kulang na kulang ang oportunidad na bibigay sa mga maliliit na mamamayan. Kasi po,
Okay, maraming salamat po.